Pili ka na, ma'am. Bangus tilapia, madam. Live tilapia, bangus
Oh, usapang palengke tayo. Saan tayo bibili ng 20 pesos na bigas? Eh, 20.
Meron, nagbibilang.
20. Oo nga. Kay Daddy Frankie. Daddy Frankie.
Frankie, nananawagan sila.
Nananawagan kami sa inyo. Punta kayo dito sa palengke ng Baguio.
Bibili kami.
Bibili kami ng 20 pesos per kilo na bigas.
20 kilo. 20
Oh, 20 pesos. 20 pesos per kilo na bigas.
Tilapia, madam.
Dito sa palengke ng Baguio.
Tilapia, ma'am. Live tilapia, bangus, madam. Pampano.
Oh, Bangon Pilipinas. Mahal ang bigas. Bagong Pilipinas, mahal ang bigas. Nananawagan kami, Daddy Frankie. Punta kayo dito, palengke ng Bagyo. Bibili kami ng 20 pesos per kilo na bigas.
Oo.
Oo nga, nananawagan nga ako kay Daddy Frankie. Bibili tayo ng 20 pesos na bigas. Nagbebenta siya ng bigas. O, nakita niyo na yan sa YouTube niya, sa vlog niya. Nagtitinda nga siya, o, 20 pesos per kilo na bigas. Pa-share-share naman dyan.
Tilapia, bangus, si Sir Lan.
Naka-upload ko to sa YouTube.
Tilapia, tilapia, bangus, bangus.
Matumal ang bentahan, walang pambili ng bigas.
Tilapia, bangus na lang, live tilapia, bangus, bangus. Tilapia, sir, bangus yun, kuya.
Upload ko natin.
Live tilapia na lang, bangus.
Ano yun, Nang?
Tilapia, bangus na lang, bangus. Yalam nong, bangus Dagupan, Bonuan. Tilapia, pampano. Nyalan nyo.